Morning guys, si Tommy aalis po siya kasi tinawagan siya magtrabaho daw guys. Is that what you're looking for?
No, I couldn't find a regular V G A, but this is V G A to D V I. No.
What you need, what you, you know what you need?
Well, just to, just to, to program the thing.
Going to work. He's going to leave me. He's not supposedly working today. And I want to go with him pero it's he doesn't know uh, kung kailan matatapos. Yeah. Anyway, guys. Do you need something? Do you need help?
I'm gonna put everything in the car. Then I'm gonna pee, then I'm gonna go.
Okay, let's let's go. Okay, let's. Did you get the mouse?
Yeah.
Oh. Okay, careful. Okay, it's time to change. <laughs> Mag-change tayo guys kasi si Inday MaryAnn man, no, pagkatapulan. Si Tommy hindi pa tumawag guys. Hindi ko alam kung bakit, anong ganap ng taong yun. Hindi man tumawag eh. Hindi ko alam kung ano nang ginagawa. Ganun. Close it. Kailangan nating i-close. Close it nga, no? Daily open. Labhan ko to. Look, ito siya. Ito yung ating balangkit. Bago tayo magbihis pala, maglinis muna ako sa aking, ano, sa aking, sa aking alagang mga pusa na mga tae na mga unsa pa diha. Sige. Iwan ko na lang itong ating, ano, no? Paligid. Ang init-init, guys. So, kung alam ko lang, kung alam ko lang. Hello. So, si Tommy tumawag. Uh, meron akong ipakita dito sa inyo, guys.
So, yung una, hindi ko siya na-film, guys. Hindi ko na-record yung aming camera. So, kumatok siya ng malakas. So, kaya yung aso ko nagwala. And then, ito yung na-record ko na na uh, inano niya yung doorbell. Nag-stay siya doon, guys. At saka, nagtataka ako kasi nga, usually dalawa sila. At saka, wala siya masyadong dala. Isa lang papel na laminated yung dala niya. At yun, ang pinagtataka ko, guys, ito makikita po ninyo sa video. Kaya hindi talaga ako mag-open, no? Uh, lalo na kapag mga lalaki, kahit babae, guys, ayaw ko talaga mag-open. At yun na, um, takot man kasi si Inday MaryAnn. And then, makikita po ninyo guys dito, naglalakad po siya. At alam nyo naman po, yung bahay dito is mga malalayo talaga, no? So, naglalakad po yun siya. Nakikita nyo dyan, maglakad siya. Akala ko magpunta siya sa kapitbahay. Dapat, mga ganito, dapat meron silang mga company car or mga sasakyan lang ba. So, yun, naglakad talaga siya guys, papunta doon sa pinakataas sa bungto doon, sa may ba- mga bahay-bahay na kasi doon. So, kaya yun yung pinagtataka ko at saka, yan. So, kayo guys, kung mga may kumakatok sa inyo, kung dito kayo sa U S na, huwag talaga kayo mag-open kasi delikado. Okay lang yan kung meron kayong mga kasama, and then ako lang mag-isa. O, diba, delikado, lalo ako lang isa. Lalaki pa yan. O, kaya ko man yan karatihin, o, kung ako, pero look, maliit man siya guys. O, maliit, hindi siya kalakihan.
So yun, naglalakad siya, di ba? Nakakahin, naghinala talaga ako guys.
Itong mga tao na kumatok sa bahay, yung mga pagkumatok sila dito, ang nakakaloka sa pagkumatok sila guys is walang sasakyan. Walang mga ano, may lugo-lugo sila, pero wala silang mga dala ba? Pero tumawag si Tami, ay, ang ganda kasi merong ano, turkey. So, nagpuntang Turkey, sabi pa ni Tami, ano daw, nag-start na daw, nag-ulan, pa-drive na daw siya dito. At yun, nag-start na ding mahangin dito. May tao kasi palagi dito magkatok, uy. Mga lalaki, paminsan dalawang lalaki, paminsan isang lalaki. Magkatok yan guys. Nya, pagkatok ano nila guys, tignan mo sila, walang, walang dala na kahit anik. And then, tinitignan ko, walang sasakyan. So, kaya kailangan ko talaga i-check. Baka may tao. Careful pa rin ako guys. Kapag may mga kumakatok-katok, careful pa rin ako kasi andito na si Tami, pero yung bagyo, uh, nakasabay niya kasi habang nagda-drive siya dito, nagbagyo. So, yun, dinala niya dito guys. Si Roxy natakot na. It's okay, baby. Come on, it's alright. Don't be afraid. Uy. Nako, matatakotin mo na. Uy. Right here, come on. Aloy. So, <laughs> I love you so much. Uh, the two ducks are here. The couple.
Oh.
Yeah, you said it, it died.
I don't know, I only saw one for two days already.
Hmm?
I only saw one by itself for two days.
Oregano.
Burrito, I said.
Okay. Ay, good morning. Guys, bangon tayo eh. Alas, alas sais, alas siyete na. Parating na si Kano, guys. Parating na siya. So, kaya, ano, dahan-dahan tayo dito pag luluto ng rice, guys. Kasi alam nyo na, meron siyang chicken hearts at baka kakain siya at wala tayong, wala ako nag, hindi ako nagluto, guys. Sabi ko sa kanya, Dong Tami, anong gusto mong kainin? Sabi niya, wala. So sabi ko, anong dinner mo? Sabi niya, wala. So sabi ko, ano ba tong asawa ko? Ang hirap. Ang hirap talaga niyang tanungin. Kasi sabihin lang niya, ikaw, anong gusto mo? Pero sabi ko sa kanya, kasi before akong pumunta kasi ng Pilipinas, ano, ano ako guys, na gumawa ako ng chicken piccata. And then nilagay ko siya sa Ziploc bag.
Para kainin niya. So ngayon, kumain siya, binigyan yung kapatid niya. Ngayon, meron pa ditong natira konti. So ang gagawin ko, eh, sabi ko sa kanya, ilagay ko na lang siya sa, o-, sa oven at yun na lang yung kakainin namin. So, yun. At kaya meron din akong rice dito para sa chicken hearts. Meron naman kaming vegetables na broccoli rabe, leftover namin. At meron din kaming, yun na nga. So, ako baka chicken or yung leftover. Guys, mag-leftover na talaga tayo kasi every time mag-open ako ng aking uh, Delimondo, hindi ko talaga siya totally kinakain lahat. Dinahandahan ko siya guys kasi sobrang mahal. And then, ang sarap. I-try niyo guys, garlic and chili, garlic with chili or garlic and chili. Ang sarap niya guys. Masarap yung original pero mas masarap talaga ito guys. As in, hindi ko inakala na magugustuhan ko yung ano. Do you wanna go out? Come on, let's go. Hala, hala, lili.